No, kasi marami yung ano dito guys, sa uh, yung mga history nila lahat sa mga sinauna nila. Kaya ito yung continue guys. Sa uh, ayun ko kung ano to, antik. Antik na banga. Ayan na guys, yung may pangalan yan. Uh, ito, anong bato ito? Pero meron sa Pilipinas yan. Uh, Neolithic. Ito, anong bato, buto ito? Buto to guys. Uh, uh, nakalagay dito. Screenshot nyo na lang tapos hindi ano nyo, uh, translate sa Filipino. Filipino to Romanian. Uh, ayun. May nakasulat. Kultura yun. Ayan. Ayan guys, ano kaya yung ibig sabihin yan? Anong buto yan? Buto ba ng Jurassic yan? Na uh, ayan na guys, oh, mga historical. Ito. Parang bungo.
Pana.
Ano kaya yan? Yan.
Ayan, tatakbo na kayo? Wala na kayo muna.
Ito guys, ah, mga klaseng banga. Iba-ibang kulay oh. No.
Lalaki. Mga signal, mga signal sa loob. Puro mga, mga mga gawa sa
Ay, mga buto to. Ito mga buto. Ano naman to? Halo-halo, banga. Ah, ayan oh.
Ito mga ano to. Uh, ano to, patalim yata ito nila dati. Ay, mga patalim nila. Magkaibang klase din. Ayun guys, oh, kinalawang, pininturahan lang. Yung mga ano lang. Yung mga patalim, ano to, yung maliliit. Ayun, meron pa rin guys. Ano to? Ibig sabihin yan, hindi natin naintindihan. Ito, mga uri ng ano to? Banga. Mm.
May C R pala dito, hindi ko siya dito nag-C R.
Ewan, baka doon sa taas siya mag-C R.
Saan building sila? Doon sa kabila. Nandun yung mga buto-buto.
Dapat nakatayo. Kasi hindi pa nakatayo. Na magaganyan dapat. Kasi dapat nakatayo.
Ah,